Guys, tayo muna maghahanap buhay. Yan, hanap tayo ng ano, ng magiging <laughs> pera. So, ayun guys. Gagawa ko ngayon ng yelo. So, ayan. Mineral water to, guys. Ayan. Yan ang ginagawa kong yelo or ice. Tsaka ice water. Diba? Ayan, naubusan kasi ako ng yelo, kaya ayan, gagawa tayo. At ito na nga guys, dumating galing work ang aking beautiful na pamangkin. Say hello.
Hello.
Yan. Galing siya sa work. Makiki-wifi daw. So, ayan. Ayan. Hanap buhay muna tayo. Naubusan ako ng yelo or ice. Naubusan ako. Kaya gagawa tayo. Sayang din. Sayang din yung papiso-piso. Ganyan kalaki yung ice. Ice ko. Ice, ice. Dati 3 pesos lang ang ano ko, yelo. So ngayon, ginawa kong 4 pesos kasi yun ang bintahan talaga dito. At saka malaki itong plastic ko. Kaya yun. Ginawa ko siyang 4 pesos. Yung iba nga daw 5 pesos na eh. Pero okay na yung 4. Basta mabilis lang siyang maubos, okay na yun. Goods na. Kahit maliit na kita, pag pinagsama-sama ay lalaki din yan. Ganun lang ang kalakaran ng buhay. Ang buhay probinsya at buhay bukid. Mahirap lang ito mag-ano eh, magbuhol. Kailangan kasi mahigpit siya. Diba? Lunas sa mainit na panahon ang ice or ice water. Pag ikaw nauuhaw, uminom ka ng ice water. Kung gusto ng malamig. Yan.
Ano ba itong, ayan, yung freezer ko ay maliit lang yan. Ref lang kasi, nagkakasya lang siya ng 30 piraso. So, ayan. O, diba? Pwede na rin pangdagdag. Dinadalangin ko nga na umulan dahil nga hindi umulan ngayong araw at ako'y tinatamad magdilig. <laughs> Sana umulan. Kahit isang bagsak lang basta malakas. Thank you for watching. Ayan. Don't forget to follow and like and comment para kayo ay pasalamatan. At masubaybayan ang buhay probinsya at buhay bukid. Bye! For now. Bye for now.